Maraming salamat sa mga nakadalo ngayong araw sa aking pagtatalumpati. Ako, si Derek Young, at ang mensahe ko ay sa masa ay ang pagkasanay natin sa wika natin at ang importansya nito sa atin bilang mga Pilipino. Sa ating bayan kung saan ang wika ay ang nagsisilbing ugat ng ating pagkakakilanlan, isang malaking hamon ang hindi pagiging bihasa sa wikang Filipino. Marahil marami sa atin ang naranasan na ito, ang pagkakamali sa paggamit ng mga salita, ang pagkalito sa tamang balirala, o ang magduda kung tama ba ang bigkas ng isang salita. Ngunit ang hamon na ito ay higit pa sa teknikalidad. Ito ay isang karanasang madalas magdudulot ng takot, kawalang kumpiyansa, at kung minsan ay pagkapahiya. Ako ay kabilang sa mga hindi lubos na sanay sa wikang Filipino. Sa tuwing kailangan kong magsalita sa harap ng maraming tao gamit ang aking wika, tila ba ay may harang na humahadlang sa aking mga ideya. Sa paaralan, madalas akong maikumpara sa isang banyagang nagsisimula pa lamang matuto ng bagong wika. Sa halip na maengganyo, nakatanggap ako ng puna tulad ng "Pilipino ka, pero hirap ka sa Filipino." Bagamat masakit ang mga salitang ito, ito ay nagtutulak sa akin na pag-isipan ang kahalagahan ng wika sa ating buhay. Sa pang-araw-araw na buhay, damang-dama ko ang epekto ng kahinaan ko sa Filipino. Kapag ako'y namimili sa palengke, may pagkakataong may hindi pagkakaintindihan dahil sa maling bigkas ng presyo o produkto. Sa mga pampublikong lugar, may takot akong magtanong dahil baka mapansin ang aking pagkakamali. Kahit sa loob ng pamilya, may mga usapan kung saan parang nawawala ako dahil kulang ang tiwala ko sa sarili pagdating sa paggamit ng wika. Ngunit sa kabila nito, natutunan ko ang isang mahalagang aral. Ang hindi pagiging bihasa sa wikang Filipino ay hindi nangungahulugan ng kawalan ng halaga bilang tao. Sa halip, ito ay paalala na ang wika ay patuloy nating natututuhan at pinayayaman. Ang bawat pagkakamali ay isang hakbang patungo sa malalim na pag-unawa at mas mahusay na paggamit ng wika. Ang bawat maling bigkas ay nagsisilbing paalala na ang wika ay hindi lamang tungkol sa perpektong gramatika, kundi sa ating kakayahang makipag-ugnayan sa iba.
Kaya't para sa mga tulad ko na hindi pa lubos na bihasa sa wikang Filipino, huwag kayong matakot magkamali, magtanong, makipag-usap, at patuloy na mag-aral. Tandaan, ang wika ay isang buhay na kasangkapan. At habang tayo ay nabubuhay, mayroon tayong pagkakataong matuto. Ang mahalaga ay ang layunin nating ipahayag ang ating saloobin, damdamin, at ideya ng ating may katapatan. Ang wika ay hindi sukatan ng talino o pagiging tunay na Pilipino. Ito ay isang kasangkapan ng komunikasyon at tulad ng anumang kasangkapan, ito ay natututuhang gamitin ng mahusay. Ang mahalaga ay ang ating puso't diwa sa likod ng bawat salita. Kaya't magkaisa tayo sa pagtanggap sa ating kahinaan at gawing inspirasyon ito upang mas malapit tayo sa isa't isa. Maraming salamat at mabuhay ang wikang Filipino.